Namang uh, National Capital Region Police Office nagsagawa na rin ng inspeksyon sa mga bus terminal. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Nagsagawa ng inspeksyon at pag-iikot ang National Capital Region Police Office sa pangunguna ni National Capital Region Police Office Regional Director Police Major General Anthony Aberin isang araw bago ang undas bukas. Ayon kay Aberin, layo nito na matiyak na magiging ligtas at banayad ang magiging biyahe ng mga pasahero patungo sa kani-kanilang probinsya. Layon din ng inspeksyon na alamin kung may nakikitang pangangailangan sa realignment sa kanilang deployment, kung kailangan pang magdagdag ng karagdagang police presence kung sakali. Sa ilalim kasi ng full alert status, paliwanag ni Aberin, lahat ng kapulisan sa kanilang himpilan ay dapat handa na ma-deploy ngayong undas at holiday break kung kakailanganin. Liban naman dito ang mga pulis na may mga iniindang medical conditions at iba pang karamdaman.
Yes, uh, we are uh, on full alert effective uh, October twenty-eighth. And uh, this will be, we are on full alert uh, until November three, uh, twenty twenty. Pag sinabi natin yung full alert, lahat ng mga kapulisan natin ay dapat na-account natin at dapat mag-report sila, uh, liban na lang yung mga may medical conditions and uh, ready to be deployed anytime when needed. Actually, uh, parte ng ginagawa nating pag-ikot ay uh, of course to uh, assess the situation if there is a need na mag-realign tayo ng mga tao or magkaroon tayo ng adjustment sa deployment na ginagawa natin.
Pagtitiyak pa ni Aberin, generally peaceful ang mga terminals ngayon kung saan mas pinaigting pa ang police visibility sa lugar at maging sa mga sementeryo. Ito ay para mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at para na rin matiyak na magiging ligtas ang lahat ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong araw. Katuwang din ng National Capital Region Police Office sa pagpapatupad ng seguridad ang iba pang lokal at non-government organizations at iba pang mga tauhan mula rin sa ibang law enforcement agencies.
Nagme-maintain tayo ng uh, police presence sa lahat ng terminal at saka sa sementeryo. Nang sa ganun ay uh, ma-maintain natin yung kaayusan, kapayapaan at to, sa, to ensure na yung mga kababayan natin na pumupunta sa mga sementeryo at uh, mga bumibiyahe ay uh, talagang uh, ligtas sila at uh, they, they feel safe, of course, dahil nakikita nila yung mga police presence at saka yung mga presensya ng other law enforcement agencies.
Samantala, kaugnay naman sa daloy ng trapiko, nakatakdang magpatupad ng iba't ibang traffic scheme ang Metropolitan Manila Development Authority para naman sa mas maalwang daloy ng trapiko isang araw bago ang undas at para rin magbigay daan sa magiging pagbisita ng ilang mamamayan sa mga sementeryo ngayong araw. Gaya na lamang sa kahabaan ng Boni Serrano Avenue kung saan madadaanan ng San Juan Cemetery, magpapatupad ng one-way traffic scheme ang Swift Traffic Action Group sa pangunguna ni Stag Commander Bong Nebrija. Anya, bagamat maganda sa kasalukuyan ang daloy ng trapiko, asahan pa rin na pagdating ng hapon hanggang bukas ay makakaramdam na ng kaunting pagsikip ng daloy sa trapiko sa malalaking bahagi at lansangan ng Kalakhang, Maynila.
So actually ngayon, dito sa Santolan, medyo maganda pa yung daloy ng trapiko. Uh, makikita niyo po, dapat itong uh, traffic scheme namin ipapatupad dito starting today will be one way ang Santolan going to EDSA from uh, San Juan. Pero since sa maluwag pa, pinapayagan pa muna namin mag, ano, mag two-way. Pero siguro mamaya pag medyo may, pag, pag, may pagbigat na, marami ng mga kababayan na darating dito, magpapark magkabilang gilid, eh baka masimulan na namin yung one-way scheme. Ano? So paalala po sa mga kababayan natin na pupunta dito sa San Juan Cemetery, meron po tayong rerouting plan. If you're coming from EDSA, you need to take Second Avenue.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.